Ito na mga Ay, yun na mga idol. Ay, sa wakas, may kumain din.
Ay, ganina, kanina grabe lakas tumakbo. Ngayon nagpadala na lang. Ito yung kalawit malayo. Kunin ko muna yung kalawit. Ay, dito na. Ihanda yung kalawit ah. Ito yung gamit natin mga master. Tuwag. Hiningal ako mga master. Lakas tumakbo kanina. Nakakahingal pag tangigi yung mahuhuli mo. Dahil sa kaba na baka hindi mo makarga. Ito lang kasi ang isda na pinakamadaling makabitaw. Pinakamahirap tamaan, pinakamadaling makabitaw. Uy, waho pala, waho. Kaya pala malakas tumakbo. Waho pala. Ah, ah, grabe ang laki. Ah, ah, ay, ang bigat. Waho pala mga master. Hop. Ups. Yan mga master. Waho. Yan yung tama niya. Yan. Hini, hinihingal din siya. Pareho kaming hiningal. Haba mga master. Ito mga master, mura lang ito dito sa amin. Tag one fifty ang kilo. Waho.
Medyo malaki-laki, mabigat. Ah. Eps. Ang ganda ng pagkatama niya. Nasa yan o mga master, tumuwid yung kawil. Mabuti lang, maganda lang talaga ang pagkabaon. Sa gitna yung nakatama. Ah! Oh, mga master. May kumagat na naman mga master. Sana masampa natin to mga master. Ops, ah, lumalaban mga master. Ah. Ah. Yan mga master, lumalaban. Ay, wag lang sanang makaputol o kaya makatanggal. Wag lang sanang makatanggal. Lord, ibigay niyo na sa akin ito. Ay, ah! Ang laking mga barakuda mga mga master. Oh! Ay, ang laking barakuda. Barakuda pala mga master. Hop! Sabit. Hop. Oops. Barakuda. Oh, malaki-laki mga master. Tingnan niyo yung mga ngipin niya mga master. Oh. Ang, ang haba at saka ang tatalas niyan. Pag nadaanan yung kamay mo dyan, siguradong sugat agad. So ayan mga master, ilagay natin doon sa dulo para makarya naman tayo uli. Baka may barakuda na naman.
Ah, mga master. Laban. Tinigi mga master. Ah. Ah. Sana makawala. Ah, yun. Oh, thank you Lord. Ah, mga master. Nakadali rin. Isang tama lang mga master. Isang kawil lang nakatama. Ito ang delikadong madali lang makatanggal kasi kapag isang kawil lang makatama. Ito ang madali lang makatanggal dahil sa sobrang likot ng ulo nila. Pilit na, ah, tanggal na nga oh. Hindi ko na tinanggal pero natanggal. Pilit nilang tatanggalin yung kawil kaya kapag hindi talaga nakakawit ng mabuti, makakawala talaga. Yun mga master, nagabihan tayo sa pagdating. Ito na yung nahuli natin. Yan, ang malaki mga master. Ito naman yung taga-deliver natin, si Idol Noge at si
Idol Francis.
Idol Francis. Yan, mga porsyento yung hinahabol nila mga master.
Pangkape.
<laughs> Ang kape ha.
Tara tayo gawas.
Sige.
Ah, buga tayo. Buga
Grabe ang lakas ng mga batang to.
Di ba yung ano be? Sige, sa kwata lang na. Laki pa sa akin mga idol.
Gilo. Teng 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 teng. Oh, kabugat!
Sudlan sa inyong alkansya dito sa bag.
Nila pag-uban. <laughs> Ay, ang sarap-sarap naman to, boy.
Alkansya na inyo bag. Sa inyong alkansya na istro.
Oh, nag nagmatubo.
Dali!
Oy, ay pag-uban. Ate Yaya. Ah. Ah. Tingnan siya nga ni bay. Di mag-ano ta mag-inakay, mag-ano ta dito mag. Okay, di mada. Kahoy. Ah. Pagkatunog. Lahat pa gaya pa yun. Napigit, naigop ko sa ikog, naliktat no. Mga idol, parang bibi mga idol.
Laro ka!
Dari panagbong. Magliktat.
Inaya to lang.
Ay. Sing quince media. Na. Yan o.
Ay, mga sugi man na niya.
Quince media.
Quince media.
Quince media mga idol.
Diba?
Okay.
Hindi ko na napanigi.
Ginawa kasi.
Quince media.
Yan, ipasok na siya sa kabaong. Ipasok na po siya sa kabaong, guys. Sa kabaong.
Grabe ang dako ah.
Ito na isa isusunod.
Sige, Rompe.
Nang niya na go, paano sa loob? Hugasan ta.
Sige, kasi sabi. Walang gungun.
Italikod, italikod.
Ano sa iko mo?
Sige.
Hugat.
Agi, di na ako kabaro. Tulak eh! Nueve dos. Ay, nueve dos, nueve uno.
Nueve uno.
Nueve uno.
Nueve uno, quince.
Yan. Susunod sa kabaong.
quince kilos, quince media.
Quince media.
Ipasok na siya sa kabaong. Bye-bye! So, tapos na po kami. And bukas na lang po ang bahay. Bukas po. Um, bukas na namin makukuha. So, bye-bye.